Hello po, good morning po sa inyong lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Lani Posadas. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw paliguan yung mga biik na isang linggong walay na sa kanilang mga inahing baboy na hindi naman po nagtatae? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa papapaligo po ng mga bagong walay po ng mga biik. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, akin na pong nakasanayan na ako po ay nagwawalay ng aking mga biik na nasa 30 days o 1 month. Bago po ako magwalay sa aking mga biik, sila po ay kumpleto na po sa iron, 3 doses, vitamin B complex, 3 doses din, at saka vitamin ADA, 3 doses po mga kaibigan. Day 3, day 15, at saka day 25. Yan po yung mga panahon ako po nagbigay ng iron, vitamin B complex, at saka vitamin ADA. Bago rin po ako magwalay po mga kaibigan, yung aking pong mga biik po ay malalakas na pong kumain ng feeds. Para po pagdating po ng araw ng walay ay sila po ay marunong pong kumain ng feeds. Para atin pong maiwasan yung tinatawag na post-weaning complication. Ang post-weaning complication, ito po yung mga sakit ng mga ating mga alagang biik kung saan po naapektuhan po yung kanilang paglaki. Sila po ay nababansot na po kasi po mahina po silang kumain ng feeds. Kaya importante talaga na bago tayo magwalay natin mga biik, sanay na po silang kumain ng feeds. Pagdating kasi po ng walay, yung kanilang pong source of energy po ay yung feeds na po na kanilang kinakain. Dependent na po sila sa feeds mga kaibigan. Hindi na po kasi sila makakainom ng gatas mula po sa kanilang mga inahing baboy. Kaya mas malaki pong role o mas importante talaga yung feeds na kanilang pong kinakain na sapat po sa kanila para po masustain po yung kanilang tinatawag na average daily nutritional requirement. Kapag yung biik po ay nasa isang linggong walay na at saka wala pong complication, wala pong sakit, wala pong nararamdaman, pwede po natin paliguan araw-araw. Importante po yung pagpapaligo po sa ating mga alagang biik habang sila'y maliit pa para sila po'y masanay habang sila po'y lumalaki. Ang sobrang init kasi ng katawan ng ating mga alagang biik o alagang baboy, yan po ay makapag-cause ng paghina ng kanilang paglaki o sila po'y mababansot po mga kaibigan. Kasi po sa sobrang init po ng pangangatawan. Kaya importante po na silang ating paliguan para yung init po sa mga pangangatawan ay makasingaw po yan, nang sa ganon hindi po sila maapektuhan po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!